Nakapag-assemble na tayo ng isa nating gun rest. Ayan. So kapag mahilig kayo mag-plinking, ayan, meron na po kayong pwedeng gamitin na patungan. So meron siyang saddle, meron siyang stopper sa likod. Ayan, na-adjust yung height nito. Sa unahan, ganun din. Then yung balance niya, na-adjust din sa gitna. Pati yung mga paa niyan, may adjustment din. So ayan. Goods. Subukan natin patungan ng unit. Ayan guys, so pinatungan naman natin siya ng ating unit. Sir Ken, pahiram muna ako nito. <laughs> Testingin lang natin. So ayan. Dito sa part na to, hindi ko inipit yung barrel. Nandun lang siya sa ilalim. Nakapatong lang yung velcro na to. Hindi ko siya inipit. Ayan, yung ilalim lang. Ayan. So, ganda para sa ating Walter Rain. Ayan. Hindi siya sobrang laki, pero stable. No? Kasyang-kasya kahit maliit lang yung table mo. Kahit sa M3, bagay din siya. Hindi nga lang mailagay yung lock doon kasi ay maliit yung pagitan ng shroud at bote. Yan. Pero bagay naman siya. Yan. Mataas lang ang pagkakaset up ko. Mataas pa yung mga lugs na to. Ito, mataas pa. Pwede pa yung ibaba. Itong kabila, ganun din. Para hindi sobrang taas ng unit. Kasi kung titingin dito, yan, mataas yung unit. Pero angat na angat yung forma. Yan yung M3 natin na available. Tapos meron pa tayong mga ganito. 10 pieces po ang available nating gun rest. Yan. So interested po kayo, PM lang po. Sure, mas mura ang benta natin ito kaysa sa Lazada o kaya sa Shopee. At matibay po yung materyales. Kaya sa mga tornilyo pa lang po, tsaka doon sa bakal, medyo makapal siya kumpara doon sa ordinary na bakal na nakikita ko sa iba.